Sa unang tingin, aakalain mong kurtina ang hawak ng mga babaeng ito sa Calasiao, Pangasinan.
Ang laki naman yan.
Pero ang parang mahaba lang na sinampay, hindi tela, kundi
Ilang metro?
Isang poste.
pinagbalatan pala ng isang dambuhalang sawa. Ang higanteng sawa, tinatayang nasa 16 feet o nasa 5 metro ang haba. Singlaki ng puno ng nyog ang katawan.
Siyempre, natatakot kasi first time ko pong makahawak na ganong kalaking balat ng ahas.
Malansa, parang bubble wrap.
Sa haba nga nito, 9 na tao ang kinailangang magtulong-tulong para mahawakan ang magkabilang dulo ng balat lang nito.
Alabas yung taki ko ano mo?
Putol pa yun, sir. Sabi nila 21.
Anaconda na yata yun.
Tuloy, ganun na lang ang pangamba ng mga taga rito. Dahil nakita nga nila ang balat ng sawa, pero hindi naman na nila natunton kung nasaan na ang sawa mismo.
Hindi na po ako nakakatulog. Baka magising ako, andyan lang siya sa tabi ko. Baka isang gabi, nalingkis na niya ako.
Yung mga anak namin na maliliit, tapos mga apo ko, binagbabawalan namin na silang pumunta dito sa bukid para hindi sila matuklaw.
Ang laki naman yan. Ilang metro?
Isang poste.
Asahan na ang paggapang ng kaba.